Ayan guys, magtapal muna tayo sa tuhod ko. Kasi hindi ko siya mailakad. Ang sakit. Pag hinihilot ko siya, hanggang dito siya. Ah. Pag hinihilot ko siya, dighay ako ng dighay. Kasi ito, pakiramdam ko parang namamaga yung dito ko. Dito, ito. Tapos yung sa ilalim ng tuhod ko dito. Sobrang sakit. I don't know what to do. Sakitin na si Laundry Queen. Ah. Ayan, lagyan ko muna siya ng langis. Tapos, ayan. Sakit talaga. Namamaga yung aking mga kasukasuan, mga idol. Ayan, tatalian ko siya. Para hindi siya mahulog. Kawawang Laundry Queen. Hindi makasayaw kasi masakit ang tuhod. Ah. So, ayan guys. Okay. Ayan. Ang problema kasi dito sa ano ko, sa eh, dito ko, pagka inunat ko siyang ganyan, oh. Pag inapa ko siyang ganyan, tas yan, diniretso ko, masakit. Masakit, kailangan dahan-dahan. Tas pag ano, tas kagabi halos hindi talaga ako makatulog, sakit. Tas ngayon ko lang siya nalagyan ng tuba. Hindi ko alam kung ano ako. Kung acidic ba ako, acidic ba ako or ano. Kasi, ano lang naman yung kinain ko eh, dinuguan. Tapos ganyan na, masakit na yung tuhod ko. <laughs> Oh my God, tanda na talaga ako. Hindi na talaga maipagkakaila. Hindi na talaga maitago sa filter si Laundry Queen Channel na matanda na.
Ma.
Wow, ang ganda naman.
Oh my God.
Hala, ang laki ng daga.
Mama. Hoy, daga.
Ang laki ng daga.
Hoy, daga.
Ang laki talaga. Mas malaki pa sa pusa natin. O, diba? Saan kaya siya galing?
Mamam. Mamamatay ka na.
Ala, ayun. Ayun pala yung butas. Yun o, yung butas na yun, doon siya dumadaan. Siguro dyan din dumadaan yung ahas. Nung nakaraan, may pumasok na ahas.
Mamamat. Mamamatay na kayo. Maganda. Oh my God.
Ayan, piniflex niya yung kanyang kuko. Ako din.
My God.
So, hindi
Oh my God.
ako makatulog. Ang sakit talaga ng likod ko. Masakit yung likod ko. Masakit yung katawan ko. Ay, bakit ganito ang nangyayari sa akin? Pumunta lang naman ako ng Dasma tapos pag uwi ko, ganito na yung pakiramdam. Kahapon medyo okay-okay pa naman eh. Tapos ang sakit na ng katawan ko. Ah, kulang siguro to sa alak. Kulang siguro to sa tagay. So yan guys, pahinga muna ako kasi wala ako gaanong tulog kagabi. Gawa nga nitong tuhod ko, tsaka nahita ko. Ay. Kaya kahit talaga guys, ingatan nyo talaga yung inyong mga sarili kasi ang hirap ng may nararamdaman. Kakasabi ko lang kahapon, tapos ako may nararamdaman ako. So yan lang muna guys. Thank you for watching all my videos and maraming salamat Boss Meta. At ano na ako, three weeks na akong number one. Mm, bye!